Chickenpox o bulutong sa pagbubuntis, ano bang pwedeng makuha ni baby? I-explain ko yan. So, congenital varicella syndrome, yan yung pwedeng makuha ng sakit ni baby kapag ang nanay ay na-expose sa taong may bulutong. Okay? So, pwedeng niyang maapektuhan yung skin, ang developing brain, pwede maging maliit na utak o magkaroon ng hydrocephalus, developing na extremities, ang kanyang mga kamay at paa, ang spinal column, tapos ang kanyang mga mata. Isa lamang yan sa mga organs na pwedeng maapektuhan kay baby. So sa mga family dyan na gusto po magbuntis, better po na magpa-varicella vaccine muna bago magbuntis, no? So pag nagpa-inject po niyan, at least three months, bawal pong magbuntis. At sa mga nanay naman na na-expose sa chickenpox, na nagde-develop ng mga symptoms tulad lamang ng fever at saka ng mga rashes, better po na ma-discuss nyo yan sa O B G Y N nyo na doktor para malaman po ang mga next na gagawin. Sa may mga chickenpox naman dyan, at least ten to fourteen days po kayong mag-isolate. Okay? Para po yan sa kaligtasan ng marami at para po hindi tayo makakapanghawa, no? Kawawa naman po ang mahahawaan natin, especially mga buntis, at kawawang kawawa din po si baby. So, sa mga nanay po dyan na buntis ha, kung kayo po ay may kakilala na may chickenpox, better po umiwas. So, kung meron po kayong tanong at gusto nyo pong malinawan, better na magpa-consult po kayo sa inyong doktor and get your vaccine now. Okay?